Hello, Bill! Reyna ng pasan mo naman ilaw dyan. Mukhang nagbabadya na naman ang pagkakagastusan. Bill, kahapon, nagdalhin, di ba? Parang araw-araw, araw-araw na naman meron si Reyna ng Parcel, Bill, ano? Talaga naman tong Reyna ng Parcel. Kumaway ka na naman, Reyna ng Parcel. Wala pang nakakabit ng iyong ano ah. Nakakatalo ng iyong pagiging Reyna ng Parcel everyday. Minsan, minsan dalawa, tatlo sa isang parcelan. Minsan, dalawa, tatlong beses din sa buong maghapon. Bill, thank you, Bill, ha.
Thank you, ma'am.
Grabe to si Reyna ng...
Pag hindi umorder si ma'am, mag-aalala na po ako.
Oo nga, ano, nilalagnat ibig sabihin. <laughs> Thank you, Bill. Ayan, kaibigan na po namin si Bill. Ba naman, suki po nitong si Reyna ng Parcel. Reyna ng Parcel. Biyayaan mo rin kami ng parcel. <laughs> Bill, thank you, Bill, ha. Oo, salamat. Ingat, Bill. Grabe ka, Reyna ng Parcel. Ah, matindi ka, Reyna ng Parcel. Talaga naman. Ayan. Diyos ko, buksan mo, Reyna ng Parcel. Ah, sige, buhayin mo muna ilaw para maganda-ganda naman ang pagbubukas ng regalo ni Reyna ng Parcel. Diyos ko, mapabaha na sa bahay, mapa nasa tindahan. May mga alagad siyang dumarating, ang mga courier services na taga-deliver. My goodness. Hi, Reyna ng Parcel. A-awardan na kita. Pag-graduatein kita. Reyna ng Parcel. Reyna ng Parcel. Tumingin ka muna dito, Reyna ng Parcel. Ayan po si Reyna ng Parcel. Kakamay, ko-congratulate natin kasi tingnan mo naman, tan, tan, tararan, taran, taran. Oh, ang award ng Reyna ng Parcel. Ito ang hindi lilipas ang, sabi nga ng courier, sabi nga ni Bill, mag-aalala siya pag dumating, buong isang linggong walang dumating sa iyo. Kasi minsan araw-araw, minsan three times a day, minsan three times sa isa, tatlong parcel sa isang deliveran. Mag-aalala siya, Reyna ng Parcel. Congratulate, Reyna ng Parcel. Ayan, tingnan mo. Tumingin ka naman dito. Ano masasabi mo, Reyna ng Parcel? <laughs> Ayan, guys, ang Reyna ng Parcel. O, binahagian ako ng Reyna ng Parcel. Talaga, mabait naman pala si Reyna ng Parcel. Pangkalahatan naman pala. O, titignan natin, guys, kung, sige, buksan mo na dali kung ano yung in-order ni Parcel. Buy one, take one package ata yung in-order ni Madam. O, di ba, guys? Tingnan niyo naman ang kabaitan ng kapatid ko na, no? May tinda ako ng mga pantalon, oh. Tingnan mo naman, ayan, oh. Tinda kong pantalon. Umorder sa TikTok. Ay, pusang parcel queen ka talaga. Ah, oh, di ba? Ayan, oh, ang dami sangkaterba yung damit. Tingnan niyo naman po yan ang damit na paninda ko, sangkaterba. Pero si Reyna ng Parcel, hindi kontento dyan sa nakikita niya. Talaga naman, oh.
Hindi lang araw-araw, minsan three times sa isang deliver, tatlong parcel sa isang delivery, minsan three times a day. Talaga naman, Reyna ng Parcel. Congratulations! Kamay ka naman, Parcel. Walang Diyo. May tinda din po akong pantalon. Ayan, o. Oh, ayan oh, guys. Oh, ano, oh, sukat mo nga, Reyna ng Parcel. Ayan, guys, oh. Ito po yung tinda kong pantalon, oh. Tingnan mo naman yan, oh. Oh, kabaitan talaga ng Reyna ng Parcel. Oh, sige nga, isukat mo. Pagpalpak na naman yan, guys. Ito pang masama dyan, guys. Pagpalpak sa akin, ibabato. Pero hindi sa akin bumili. O, di ba? Anong size? Ano pa in-order mo? Ah, sabi mo 34, 35. Bewang mo. O, di ba luka-luka, guys? O, tingnan mo. Tapos gagawin yan. Ay, babatukan ko to. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry. <laughs> Kapatid ko po yan. Mas matanda po ako dyan, oh. Ayan, nagsususukat. O, sayang-sayang lampang Reyna ng Parcel na yan, oh. Biruin nyo naman po kagahapon, may customer nabili ng tsinelas. Eh, mali-mali ito. So, bibili ng tsinelas, sabi niya, imbis na putulin yung tag, yung sticker, sabi po niya, kasi susuotin na, putulin na po ba natin yung paa niyo? Ingat na ingat nga yung mama na makita namin na polio yung paa niya, eh, tinutuwid kahit may diferensya. Sabi ang putulan ng paa. Oy, natuwa. Ah, sige, patingin nga Reyna ng Parcel, patingin. O, i-model mo na Reyna ng Parcel. Oh, di ba? Di, arte-arte pa niya, maluwag daw. Tignan mo naman, nangungusap ang balakang. Nangungusap ang puson. Ay, nako, Reyna ng Parcel. Oh, tingnan mo, inuuntog ang sarili, tas inilaglag ang salamin. Ganyan po yung kalampa. Ganda, Reyna ng Parcel, satisfied? Ay, salamat. Akala ko ibabato na naman sa akin, papabayaran sa akin kasi hindi kasya sa kanya. Ganyan kabait yan. O, kaway ka na, Reyna ng Parcel. Magpasalamat ka na, Reyna ng Parcel. O, ayan na, awarded na. Thank you, guys. Salamat.